Hello!
Kasama mo si Isay.
Ay, nasure ata nga nalakay.
<laughs>
Nalaka, baka may agtartaray ka.
Kobe! Susunduin daw si Nay Mili. Ah.
Data pagluganan na. Oh, sige.
<laughs>
Sunduin nyo dun ah.
Saan ka sasakay?
Doon.
Gusto niya.
Oo.
Pabatiin niya lahat yun. <laughs>
Dapat may pa-candy sila, no? Maganda rin po.
Saan dito? Itong baba.
Oo.
In 600 meters, turn left.
Lupit naman ng motor mo, boy.
Kayo din. Maris.
Hello.
Hala. Hindi kasya.
Mga bata. Parang baka magaya tayo sa taxi driver.
Oh, yung bata, ha. Umupo pa. Umupo pa silang dalawa.
Ganda. Ganda ng location ng ano nila.
No, ayan na. Stop ka.
Ano daw gusto mo, magka-cottage tayo o ano?
Ah, cottage. Lucky.
Nagagalit siya.
Nagagalit siya?
No, bad.
Yana.
Karga ka na.
Dasan, balon may. Ilan tayo?
Sakay mo daw sa loob.
Gusto niya.
Kobe! <laughs> Kobe! Kobe! Hello everyone! Welcome back to my channel today. Andito tayo ngayon sa Agpay Eco Park dito sa San Nicolas, Pangasinan. And grabe, sobrang ganda dito guys. Ang lawak ng place. Tapos sobrang mahangin, as in. Oh, nagbike na ako kasi baka puro hangin lang yung marinig nyo. <laughs>
Matapang kasi siya.
Matapang siya pag ano, nakatali.
Hindi, pag aso. Napakayabang eh. Napakayabang. Buo na kayo, ang mo mapit ka dati na.
<laughs>
Walang entrance.
Walang entrance ngayon? Hanggang kailan daw?
Wala daw, basta taga rito.
Ah, basta taga dito.
Walang entrance. Yung cottage lang tsaka yung parking. 20 yung four wheels. Tsaka 15 yung tricycle.
Malakas yung hangin. Video yan.
Ah, video.
Kain!
Magbabatay kami pagkain ni Maris.
Hello! So, maglalakad-lakad muna tayo dito sa Agpay Eco Park. And sabi nila pwede daw mag-swimming sa ilog at dun sa swimming pool doon. And by the way, yung ano pala, yung entrance, wala daw entrance yung mga residents ng San Nicolas. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan. <laughs> Tapos yung binayaran namin is yung cottage, tapos yung parking. Bali yung parking, 15 pesos yung tricycle, tapos 20 pesos naman yung kotse. Pero maganda dito sa Agpay Eco Park kasi sobrang hangin niya. Hindi ko alam kung ganito rin siya kahangin pag bandang March, ganun, pag mga summer na. Ayun, pero masarap dito, mahangin, malamig. <laughs> Hindi ko alam kung bakit nakakaya nilang maligo dito, guys. Oops! <laughs> Yay! I-feel natin kung malamig ba yung tubig. <laughs> Ah! Ang lamig! Dati nung nagpipiknik kami sa probinsya, dito sa probinsya, nilalagay namin sa tubig dito, parang sa ganito din, yung soft drinks para lumamig <laughs> pag wala kaming yelo. Woo! Diba, ang lakas ng hangin?
May maisa.
<laughs> Hello guys, so mag-we-wish tayo dito sa Wishing Well dito sa Agpay Eco Park. So ayan, dapat meron kayong barya.
Ay, pag-aldawan. Ulitin ko iti kain.
<laughs>
Hindi ko binayang pwede.
<laughs> My home, my pride. <laughs> Yay! So balik na daw tayo sa cottage kasi kakain muna daw bago gumala.
Dakkel din yung inuwan na kabulit ko yan.
<laughs> Kobe, bakit?
Nagna kayo dyan San Pilipay?
Tara, hugasan na lang natin doon.
Saan? Sa mugasan.
Sa swimming.
Friend!
Pre, melod ka. Yan na. Basa mo mamaya ah, Well.
Nagat ata to.
Hindi, mabait yan. Kain muna tayo, ane.
Tara, kaya na.
Nahawakan to.
Ganda ng kuha ko.
Saan? Nagpa-drone ka?
Oo.
Hindi nilipad?
Nag-a-warning.
<laughs> <laughs>
Strong wind. <laughs>
Ay, mag-ano, magsi-pray muna si Ane.
Kain na, guys!
Magsi-pray ka pa. Ikaw na ho.
Yan na.
Antay, pray ka.
Madam Maurice.
Di madam na lang magsi-pray.
Pares pray mo na yung pagkain.
Pagkain lang, pray mo na.
Kaya may tubig na kami.
Yan na, kakain na. Amen. Okay na. Mauna ka na kumuha sa'yo.
Hindi na marunong magganyan ah. Plastic.
Kaya uwi na tayo.
Kamay-kamay yan.
Hindi ka maliligo?
Talaga ko.
Lamig. Pasubo pa.
Ayaw kumain ng Kumakain na.
Nakain. Kakain na kasi sinusubuan.
Sinubukan na.
Ang alak na talaga to. Kapalit ay baso pa mo.
May ibus na mo na ita, ilabay na.
Hello? Bale, ang maganda rin dito sa Agpay Eco Park, merong mga pangalan yung bawat klase ng puno. Tapos yung description niya. Wait, papakita ko sa inyo guys. Ayan, for example, ito. Ayan. Tapos ito yung pangalan niya guys. Wait. Ayan, isa siyang banaba. Tapos ito naman. Ayan. Diba? Ang ganda. <laughs> At least magkakaroon kayo ng knowledge pag nandito kayo kung ano yung klaseng puno yung makikita nyo dito. And pwede rin kayong maglaro ng volleyball tulad nito guys.
1 hour later.
Hello guys, so tapos na kami kumain. Pupunta na kami doon sa taas. Taas lang naman tawag doon, di ba? Basta doon sa taas. <laughs>
Oh, tikman mo.
So ito na, pupunta na kami dito sa tuktok. And hindi ko alam kung ilang steps. Pero nakakapagod daw. Akyatin na natin. Medyo nakakapagod siya. Okay. Pahinga muna.
Pagod na dito.
<laughs> Lahat may zipline, no?
Oo nga.
Para worth it yung pag-akyat. <laughs> Konti na lang. Ah, sige. Hanggang dito. Ha? May?
Wala naman yung laruan dito.
Ah.
Yung panglaruan. Kanina meron dito ay.
Ano?
Kanina meron.
Ano?
Yung laro dito.
Oh?
Oo.
Wah! Yeah! <laughs> Hindi kami makapag-airsoft kasi walang tao. <laughs> So baka next time na lang.
Sayang yung 100.
Ha?
<laughs> Sayang yung 100 pesos.
<laughs> Ang taas! Wala namang makikita dito sa taas.
Ang 100 ng bayad.
Oo. Uwi na tayo mamaya. Dahil kami naman. Picture kayo kumanila akin ah. Bati kami niya na. Kami kaduanan.
A few moments later.
So, bali uuwi na kami guys, and that's it for today's video. Sana nagustuhan nyo tong vlog and please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko. So, see you guys on my next video. Bye-bye!